Napakasimple lang po ng kanilang paitlugan. Hindi po kami nakapag-prepare ng mas maayos pa. Hello mga kapakners, so bibisita tayo ngayon sa ating manukan. Kukuha tayo ng itlog. Let's go! So kakaunti pa lang po yung mga nangingitlog. Kaya kaunti pa lang din po yung ating ma-harvest na egg. Ayan. So ito po yung aming mga manok na nangingitlog. At meron din po kami mga sisiw, palakihin pa lang. Binigyan nga pala namin ng hinog na papaya. Sayang kasi malaki yan kanina. Naubos na agad. So nandito po yung mga itlog na i-harvest natin. Ayan. So napakasimple lang po ng kanilang paitlugan. Hindi po kami nakapag-prepare ng mas maayos pa. So kukuhanin na po natin. So doon po sa unti nung mga inahin ay ito na po agad yung kanilang itlog ngayong tanghali. So ito po ay 8. 3, 4. Bago pa po itong isa, oh. Bagong labas pa lang. 5, 6. Ganda po. 7, 8. Ayan. So brown na brown po talaga siya. So yan, for today's video po, meron tayong na-harvest na 8 eggs. Not bad. Sa nagsisimula pa lamang po sa free-range chicken.
Ilang minuto? So ito po yung mga itlog na na-collect namin nung nakaraang araw.
Nakakatuwa nga mga kapakners dahil in just 4 days ay nakakabuo na kami ng isang tray at naibebenta na namin ito sa halagang 210 pesos. O saan ka pa? Sa simpleng pag-aalaga ay kumikita ka na. Sana'y patuloy niyong suportahan ang aking channel. So paano mga kapakners? Hanggang sa muli!